Gawain na lang talaga sa loob ng bahay ang my forever. Magandang araw, Pilipinas! Char. O si pang Miss Universe ang intro ni Motherhood. Char. Kahit nga walang pasok ang mga bata ay hindi naman natatapos ang obligasyon ng mga nanay sa loob ng bahay. Kung pwede lang sana kung wala silang pasok ay wala rin tayong gagawin. Di ba masaya yon? Char. Pero syempre ay pangarap lang din naman natin yon na wala tayong gagawin sa isang araw. At pagkatapos ko nga pong gumawa sa mga gawain bahay ay syempre naggrocery naman kahit papaano. Alam niyo naman si Motherhood, gaya-gaya, kaya eto may maliit na mini pantry. Uy, mini pantry. Yun nga lang, ang laman lang naman ay puro noodles, toyo at suka, nyos ko dahil. <laughs> Minamanifest ko talaga yung pag ako'y mag-grocery ay hindi ko na kailangan tingnan ng presyo ng kukuhanin ko at dampot na lang ako ng dampot, ganun. Syempre, sa ngayon, eh hanggang pangarap lang naman yun at alam nyo naman, binabudget lang ang kita ni Papa Bernard. Basta mairaos lang namin ang pagkain namin sa isang araw, aba ay masayang masaya na kami dun. Ang sabi nga nating mahihirap eh di bali ng walang pera basta wala tayong sakit, o di ba? Yan talaga ang kalimitan dialogue natin mahihirap, aminin. At buti na lang nga at wala dito si Papa Merd kaya naman nakaligtas ako sa matalas niyang paningin. Paano ba naman hindi ko po napigilan sarili ko talagang orderin to at matagal ko na talaga tong gustong gusto kahit wala naman akong non-stick casserole. Char. Ngayon ko lang talaga napatunayan na hindi na talaga makeup ang hilig natin. Ano, mga pangkusina na mga sandok, plato, baso, kaserola. <laughs> Char. Talaga naman hanggang ngayon ako'y kinikilig pa pag naaalala ko tong product na to. Hindi ako nabudol sa murang halaga, abay sulit na ari. Muntik ko pa nga makalimutang may piniprito pala akong manok kaya naman dali-dali ko nang pinuntahan. Nyos ko dahil. Pag wala na talaga ako maisip na ulam at wala na rin naman budget, eh ito piniritong manok, tsak naman nakakainin to ng mga bagets ko at pahilig naman sila sa chicken. Hindi na nga ako magtataka na isang araw ay tutubuan na lang sila ng pakpak at titilaok na lang pagising sa umaga. <laughs> Char. Kinabukasan nga ay hindi ko muna pinapasok ang inyong Mickey Boy at diniretso ko muna dito sa center. Hindi talaga ako mapakali kasi talagang naririnig ko na umuubo-ubo pa siya. Kaya naman aagapan ko na nang hindi na lumala at nakoy napakahirap kapag ang bata ay nagkakasakit. Mahirap na sa kanila, mahirap din naman sa atin. Naku po, si Ining gutom na, kita nyo naman. Hindi na nga namigay ng kamote Q, itinakbo pa. Char. Pero kung titingnan nyo naman si Mickey Boy ay napakasigla naman. Yun nga lang, paminsan-minsan ay talaga naririnig kong uubo-ubo. Naiinip na nga dahil medyo mahaba pa ang pila. Nako anak, bata ka pa lang, may pagkachismosa ka na. Nyos ko day, ba't ka nandyan? Tinitingnan niya lang daw yung mga estudyanteng napatayo doon kasi late daw sa pagpasok. Ay, chika ko lang din sa inyo na ito kasi center namin, ang katapat nito ay senior high. Kaya naman malapit lang din sa amin ang senior high kung sakali. Mayat maya na nga ang yaya niya sa akin na umuwi na daw kami kasi ang tagal nga daw. Sabi ko konting tiis lang. Kaya naman hinahayaan ko na lang siya magpalakad-lakad at tinitingnan ko naman at baka mawala. Nyos ko day, maghahanap pa ako ng bata sa karamihan ng tao. Nag-promise na lang ako sa kanya na pagkatapos nito ay imamakdo ko na lang siya at malapit lang sa amin. At pagkatapos ka namin magpa-check up ay eto talaga namang hindi nakalimutan ng promise ni mamang idaan ko siya dito sa McDo. Sulit daw ang matagal niyang paghihintay sa center kasi nakapag-McDo naman daw siya pagkatapos. Pero sabi ko sa kanya ay hindi naman dapat laging ganito. Pero dahil mabait ka ngayong araw na to ay Ay reward na sa'yo ni Mama yan. Kaya naman, pagaling ka na, Mickey.